Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, ay ipapakita na naman natin ang tamang paraan sa pagsasagawa po ng pagligo na obligado. Ang ibig sabihin ay paano nga ba ang paraan kapag ka ikaw ay maliligo pagkatapos na ikaw ay makipagtalik sa iyong asawa, o kaya ay nanaginip ka, nagkaroon ng wet dreams at nalabasan ka, o kaya ay katatapos lang po ng dalaw ni sister, o kaya ay lumabas ng kanyang dugo sanhi ng panganak at natapos na po ito. Pagkatapos ng kanyang dalaw o pagkatapos ng kanyang dugo sanhi ng panganak. So, siyempre, obligado sa kanilang maligo. So, ano nga ba ang tamang paraan sa kanilang pagligo? Unang-una ay ang pagkakaroon ng intensyon na ikaw ay magdadalisay mula sa nangyaring ito dahil tapos na po ang iyong dalaw, o kaya ay tapos na ang iyong dugo sanhi ng panganak, o kaya ay magdadalisay ka mula sa pagiging junob, mula sa pagtatalik sa iyong asawa, o mula sa paglabas ng similya sanhi ng panaginip. Ngayon, bago mo ilagay ang kamay mo sa loob ng lagayan ng tubig ay hugasan mo muna ang kanang kamay at ang kaliwang kamay ng tagtatatlong beses. Pagkatapos ay hugasan ang pribadong parte ng iyong katawan gamit ang kaliwang kamay. Hugasan ito sa pamamagitan ng tubig. Kung ikaw ay naihi, ihi ka na muna. Kung hindi naman ay hugasan ang pribadong parte ng katawan ng tubig gamit ang kaliwang kamay. Pagkatapos ay hugasan ang kamay ulit bago ipasok sa lagayan ng tubig. Pagkatapos ay bagkasin ang bismillah at magsagawa ng wudu katulad ng pagwudu para sa sala. Hugasan ng kanang kamay tatlong beses, din kaliwa tatlong beses, din magmumog ng tatlong beses. Pagkatapos ay magsinghot ng tubig ng tatlong beses. Pagkatapos ay maghilamos ng tatlong beses. Pagkatapos ay hugasan ang kanang kamay hanggang siko ng tatlong beses. Pagkatapos ay hugasan ang kaliwang kamay hanggang siko ng tatlong beses. Pagkatapos ay punasan ang ulo hanggang batok ng isang beses lang, pagkatapos ay sa tainga. At ang paghugas ng paa ay hindi na po muna gagawin. Ipagpapaliban po yon. So, kumuha ng tubig ng tatlong beses po at ilagay sa dalawang kamay at hugasan ang ulo ng tatlong beses po.
Pagkatapos ay magbuhos ng tubig mula ulo pababa sa kalahating katawan, magsisimula sa kanan. Ito po ay sunnah. Hugasan muna ang kanang bahagi ng iyong katawan mula ulo pababa hanggang paa. Ganito po ang sunnah na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang obligadong ligo. Pagkatapos na mahugasan ang kanang bahagi ng iyong katawan at mabuhusan na ito ng tubig hanggang baba, ay lilipat ka na naman sa kaliwa. Sa kaliwang bahagi na naman ng iyong katawan ang iyong bubuhusan ng tubig mula ulo hanggang paa. Dito ay hindi po obligado na gagamit pa tayo ng sabon o shampoo. Sapat na po na mabuhusan ng tubig ang buong katawan sa pagligo ng obligado. Pagkatapos ay pwede mo nang buhusan ang buong katawan mula ulo hanggang baba. So iwasan na lang po natin na masira po ang ating pagligo na ito dahil nakapagwudu na tayo at nakaligo na tayo ng obligado. Iwasan na lang po natin na masira ito kasi hindi na po kailangan na magwudu pa tayo pagkatapos nito. Ibig sabihin, ang ligo na ito ay sapat na po para makapagsagawa ka na agad ng sala. Then, pagka patapos ka na at kung sigurado ka na hindi pa nalilinis ang paa mo, ay hugasan mo na rin ang paa mo. Dahil nga sa wudu kanina ay hindi naisama ang paa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.